Yung aking mga napamili ngayong araw, yung binta ko, binili ko na naman. Dahil tayo ay maliit na tindahan lang, ikot lang ang puhunan. So ito yung aking napamili ngayon. Candy. Ayan, mabenta kasi ito. Magic Flakes. Meron tayong Fudgee Bar Lava Cake, Rexona, at tatlong pack ng honey. Ayan. Meron tayong mga kape. Ayan, mga kape. Single at saka double. Ayan, mga kape. Tsaka mga dilata at itong ating diaper. Bumili din ako ng Monay dahil yung aking taga-deliver ng Monay ay hindi dumating. At saka ayun ay wash na sugar. So ito yung mga napamili ko guys. Baka makapamili pa ako mamaya sa Puregold. So ayan lang muna guys. Hello mga kasari, masayang araw na naman sa inyong lahat. Day two ng ating pamimili kay Eret Store. Ngayong ay araw ng Lunes. So kahapon nabintahan tayo kasi linggo. So ipinamili ko kagad. Ayan, so ito dito mga kasari ay lahat yan ay mga detergent. Mga detergent yan. Meron tayong cream silk at champion powder na maliit, Surf, Downy, red, at ito naman pink. Meron tayong Head and Shoulders, Palmolive, mga Silka na sabon, ayan, nangalaglag na Downy, Zonrox, at meron tayong Joy na malaki. Mga Downy yan guys, Safeguard, at saka yung mga Dell, saka yung putol na sabon, at may mga tingi-tinging sigarilyo sa ilalim. At meron din tayong dalawang katol. At bumili din ako ng ulam namin guys. Ayan. Saka itong manok ni Yuki, ulam din niya. At marami tayong nakuhang free. Kahit sa Puregold may free din yan. So, meron din kay wholesaler. Yung Hansel may free na Rebisco. San ka pa? Tapos ito naman Rebisco Strawberry may free na combi. Ayan. Ito namang, itong Chocomacho wala siyang free. Bumili tayo ng honey. Tapos, Happy Large na pants. Hansel.
At saka cheesecake. Uh, toothpaste, ay toothbrush pala, toothbrush. Tapos extreme. Tapos ito, marami tayong nakuhang free. Skyflakes, may dalawang free na birch tree, choco at saka milk. Kaya ginawa ko dalawa na. Ayan, dalawa. Kasi mabenta din yan. At saka energy na vanilla, mabenta din yan. At itong honey, tag tres. So yan lang yung napamili ni Kukay Erich ngayong araw ng Lunes mga kasari. So i-display ko lang mga kasari. Flex ko lang din yung aking mga soft drinks na napamili natin din. Ayan. Meron pa dito. At saka doon. Ayan. So, yung itlog ko pala ay kakarating lang yung kahapon. Ang bigay ay two hundred ten. So, limang tray yung ating nakuhang itlog. So, mag-display lang ako mga kasari. Kinuha na rin yung ating mga galon guys dahil ngayon ay araw ng Lunes. So, kahapon ay Linggo, ubos agad ang ating mga tubig. So, bukas pa siguro yan ma-deliver araw ng Martes. Mag-display lang ako mga kasari sa aking mga pinamili kanina kay Erich Store. So, mag-voice over lang ako dahil araw-araw kasi dito sa amin ay laging may tugtog. Kaya, ayan, bumili ako kanina. Yun nga, may free na dalawang birch tree ang Skyflakes. Tapos, yun din yung Rebisco na strawberry. Meron din siyang free na combi. So, yun po yung kagandahan pag tindahan ka. Nakakakuha ka ng mga free. Yung kukunin mo talaga ay yung mga free. So, nagdi-display lang ako dyan mga kasari. Yan po yung aking lagayan ng mga biskwit guys. Tag eight lahat ng mga biskwit sa akin. Ayan, first in, first out. So, pag may laman pa, ay kinukuha ko yan guys. Yun po yung technique natin. Panatilihin na first in, first out. Ayan, may free na combi.
Yan yung aking lagayan ng mga biskwit dahil para makaiwas tayo sa daga. Dahil sa ngayon wala pa kaming pusa. Dati wala yan, nakalagay lang yan, nakasampay lang yan, mga biskwit ko. E ngayon eh, wala na kaming pusa. So kailangan ko nang ilagay yan sa lagayan. Kasi sayang naman kung mangat-ngatan tayo. Isa nga lang yung atin dyan. So pag nakagatan pa tayo ng daga dyan, eh wala na, wala na tayong tubo. Yan yung ano, may free nga na Birch Tree, chocolate at saka milk. San ka pa? Ang Birch Tree ngayon ay eleven sa akin. So, ayan, tubo na agad kayo ng twenty-two. Yung, yan, may mga free. Daming free. Doon lang tayo nakakabawi sa free, mga kasari, di ba? So, display muna ako, guys. So, yun po ang aking ganap for today. First in, first out sa mga biskwit. Yun lang muna mga kasari. Salamat sa mga silent viewers na nanonood sa aking mga videos. Salamat sa inyong love and support, guys. Sa mga kapwa ko may tindahan, thank you so much sa inyong uh, suporta. Sa mga nanonood abroad, mga O F W natin dyan, thank you so much po. At sa aking mga silent viewers, team, Team Loyals, Team Alex, salamat po. Shout out po sa lahat ng aking mga kapwa may sari-sari store. Hindi ko muna kayo maisa-isa dahil wala po akong kopya. Salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta kahit iilan lang po kayo. <laughs> So, thank you so much po. Sa hindi pa ho nakapag-subscribe dyan sa channel ni Ate Mabel, Mabel Galos, pa-subscribe naman po. At mag-iwan po kayo ng bakas para po kayo mabalikan ni Ate Mabel. So, salamat po. Hindi ko na po, uh, kasi mahaba na po ang aking video. Ayan po yung aking routine ngayong araw ng Lunes, guys. Marami pong salamat. Happy selling po. Bye. Thank you, guys. Thank you, mga kasari. Bye all.